Ito guys ay itlog ng ating white leghorn. Uh, tignan natin kung mapipisa ito. Ilalagay ko dun sa naglilimlim ko na upgraded native chicken. So ito siya guys. Ayan, naglilimlim siya. So ang gagawin ko, papalitan ko yung itlog sa na nililimliman niya. Papalitan ko guys. Lipat ko lang dito sa kabila. Lipat natin dyan. Ngayon, ito ang ilalagay ko. Tignan natin kung hindi niya bibitakin. Oh, lagay natin dyan sa ilalim. Tignan natin. Yan, good girl ka lang, ha? Yan ang limliman mo. Hmm. So marami yan. Tignan natin mamaya kung hindi niya tutukain. Mayos ka. Mayos ka. Yan. Okay na. Okay na siya guys. O, ito na yung nililimliman niya. Pinalitan natin ng itlog ng ating white leghorn. O, i-update ko kayo guys. I-update ko kayo kung ano ang magiging resulta nito.